Iniwan ako ng groom ko sa altar, kaya kuya niya ang sinama ko sa honeymoon. Ako nga pala si Mia, twenty-eight, web developer. Dalawang taon na ang nakalipas mula noong iniwan ako sa altar ng groom ko si Marco. Hindi ako makapaniwala sa nangyari noon. Ang akala ko magiging pinakamasayang araw ng buhay ko, pero imbes na ikasal ako, napahiya pa ako sa harap ng madaming tao. No explanation, no calls, no texts, nothing from Marco that day. Sobrang sakit. Lalo na wala na akong mga magulang o kahit sino sa pamilya ko na masasabi kong kaklose ko talaga para samahan ako. Nasa college ako nung naaksidente ang parents ko. Mabuti na lang tinulungan ako ng tita kong O F W sa Dubai na makapagtapos ng college. Pero kahit ganon, hindi rin siya palaging nandyan. Mag-isa lang ako kahit sa bahay na naiwan ng parents ko. Kaya nung inabandona ako ni Marco sa mismong araw ng kasal namin, wala akong choice kundi kayanin lahat mag-isa. Ang buong pamilya ni Marco hindi rin sumipot. Isipin mo yon. Lahat sila hindi nagpakita. Nakakabaliw, di ba? Pero may isang tao na dumating. Isang taong hindi ko inaasahan na makakasama ko sa pinakamadilim na oras ng buhay ko. Si Lucas, ang kuya ni Marco. thirty-seven na si Lucas, much older sa amin ni Marco. Kakauwi lang niya the day before the wedding from London para umattend nga sana sa kasal. Hotel manager ang tatay nila doon, si Lucas naman chef. Hindi kami masyadong close nung bago siya magpunta sa London kasi high school sweethearts kami ni Marco at nung mga panahong iyon college na si Lucas. Mabilis din siyang nawala sa eksena at lumipad papuntang London. Hindi rin siya madalas umuwi, kaya hindi ko talaga siya nakilala ng lubusan kahit ilang family gatherings pa ang napuntahan ko. Pero nung araw ng kasal siya lang ang dumating. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. Pareho kaming shocked. I can still remember yung pagod sa mukha niya habang kinakausap niya ako pagkatapos kong malaman na hindi na nga darating si Marco. Wala akong lakas para magalit, para magwala. Pagod na pagod ako, emotional, at wala akong ibang kakampi sa sandaling yon. Si Lucas ang naghatid sa akin pabalik ng hotel at parang siya na lang ang may pakialam sa nangyari. Noon ko lalong naramdaman na parang walang totoong concern sa akin ang ibang kamag-anak ko. Parang mga masabi lang na kamag-anak ko sila. Sa bagay, paano ko sila masisisi kung hindi naman kami ganoon ka-close para samahan nila ako sa mga problema ko. Pagbalik sa hotel suite na para sana sa honeymoon namin ni Marco, doon na bumuhos ang lahat ng nararamdaman ko. Hindi ko na napigilan. Iyak lang ako ng iyak. Hindi ko nga alam kung nasaan na ang ibang bisita. Yung mga kaibigan ko, hindi ko na rin alam kung paano sila umuwi. Sa totoo lang, isa lang ang best friend ko at nasa Amerika naman siya. Hindi nakauwi para sa kasal, kahit siya sana ang matron of honor ko.
Basta nandun ako sa suite kasama si Lucas, pareho kaming tahimik. Nagsimula akong uminom. Uminom na rin siya sa kakapilit ko. At nalasing ako. Ayoko nang maramdaman lahat ng sakit. Gusto ko lang makalimutan kahit sandali lang. At si Lucas nandoon lang sa tabi ko at tahimik na nakikinig. Hindi siya nagtanong, hindi niya ako pinilit magsalita. Just being there was enough. Galit na galit ako kay Marco, sa pamilya niya, at kahit sa sarili ko. Paano niya nagawa yon sa akin? Bakit ako iniwan ng ganun-ganun na lang? Anong kasalanan ko? Saan ako nagkulang? Hindi ko na namalayan kung paano nagsimula, pero sa gabing yon, nagkamali ako ng desisyon. Hindi ako vindictive na tao, pero ginusto kong gumanti. I wanted to feel something, anything, aside from the emptiness and hurt that was consuming me. May nangyari sa amin ni Lucas. It wasn't about love or anything romantic. It was all about anger, frustration, and wanting to forget. Alam kong mali, pero sa sandaling iyon parang wala nang tama o mali. Gusto ko lang mawala yung sakit kahit isang gabi lang. Pagkatapos ng gabing iyon, bumalik ako sa reality. Alam kong hindi tama ang nangyari pero hindi ko rin alam kung paano haharapin si Lucas pagkatapos. The next morning, nagmamadali akong umalis. Gusto ko lang takasan ang kalat na ginawa ko. After a few weeks, akala ko matatapos na ang lahat ng ito. Pero hindi pala. Napansin kong hindi ako dinadatnan at hindi nagtagal na confirm ko ang kinatatakutan ko. Buntis ako. At si Lucas ang ama, sure ako. Hindi ko alam kung paano sasabihin kay Lucas. We weren't close before and now we had this huge complication between us. Pero kailangan kong ipaalam sa kanya. Ayoko ng drama, ayoko ng gulo, pero ayoko ring itago ang totoo. Sinabi ko kay Lucas at in fairness sa kanya, he took responsibility. Hindi siya nagalit at hindi niya ako sinisi. Hindi niya ako iniwan tulad ng ginawa ng kapatid niya. Sabi niya, kailangan naming gawin ang tama. Hindi ko alam kung paano niya nasabi yon ng kalmado lang considering the situation. So we got married. Civil wedding lang. Tahimik, walang malaking seremonya. Para lang yon sa baby. Hindi ko siya mahal at hindi niya rin ako mahal pero ginagawa lang namin ang sa tingin namin tama. Lumipas ang dalawang linggo, bumalik siya sa London. Simple lang ang buhay namin pero puno ng awkwardness. Dalawang hindi magkakilala ba naman ang nagpakasal? Parang gusto kong magsisi. At tinanong ko din sa sarili ko kung bakit parang biglang palaging mali ang mga desisyon ko noong huli. Parang hindi namin alam kung paano i-navigate ang bagong setup namin. Alam namin pareho na hindi kami nagpakasal for the right reasons. Nabuntis ako, that's it. At siguro sa part niya may guilt dahil iniwan na ako ng kapatid niya tapos nabuntis pa niya ako sa mismong araw na dapat pinakasalan ako ng kapatid niya. Siguro naisip niyang walang hustisya kung aabandonahin niya rin kami ng anak niya. Hindi kami open sa isa't isa about our feelings at saka yung nangyari nung gabing yon.
After ng kasal, sobrang awkward nga kaya ni wala kaming honeymoon. Then bumalik na rin siyang London. The months passed slowly. Lucas and I communicated regularly, pero napaka-mechanical ng usapan namin. Itatanong niya kung kumusta ang pagbubuntis ko, kung kumusta ang pakiramdam ko. I-update ko siya. Repeat till fade. Wala akong masabing deep connection. At tuwing makikita ko siya sa video calls, hindi ko pa rin maalis sa isip ko na ginagawa niya lang yon out of guilt. Out of a sense of duty, kasi sila ng kapatid niya ang naglagay sa akin sa ganitong sitwasyon in a way. Siyempre, kasalanan ko rin yung nangyari sa amin pero feeling ko talaga guilty siya kasi responsable siyang tao bilang panganay na anak. Dumating ang araw ng panganganak ko. Nasa hospital akong mag-isa at bigla na lang nandun na si Lucas sa tabi ko. Hindi ko alam kung paano siya nakapunta, pero andun siya. Lumipad siya pauwi, saktong-sakto para sa panganganak ko sa baby girl namin. And for the first time, nakita ko sa mga mata niya ang tunay na concern. Hindi para sa akin, kundi para sa anak namin. Napaluha ako nung nakita kong karga niya ang baby namin. Parang may nabago sa akin nung time na yon. Naisip ko rin habang nakatingin sa mag-ama ko, hindi na siguro dahil sa guilt kaya siya nasa tabi ko. Tatay na siya. Magulang na kami. Hindi siya agad bumalik sa London pagkatapos kong manganak. Inalagaan niya kami ng baby. Ramdam ko ang pagod niya pero hindi siya umaalis sa tabi ko. Nagsimula kaming mag-usap ng mas matagal, mas malalim. Hindi lang tungkol sa baby kundi tungkol sa life, sa trabaho, at kahit sa past. For the first time napag-usapan namin yung gabi na may nangyari sa amin. Yung gabing iyon na nagsimula ng lahat ng ito nung nabuo ang anak namin. At kahit pareho kaming agree na hindi tama ang ginawa namin, pareho din naming naisip na maganda ang kinalabasan, ang baby namin, si Gail. Sa mga sumunod na araw, parang mas naging magaang at natural ang pagsasama namin. Hindi na kami parang dalawang strangers na pinilit magpakasal. Nagsimula si Lucas na mag-spend ng mas maraming oras sa Pilipinas. Back and forth siya sa London para makasama kami. Almost every other month, umuwi siya. Every time na magkasama kami, mas nakikita ko yung guy behind the guilt and responsibility. Ang bait niya, chill lang at sobrang thoughtful din. Hindi siya nagmamadali, hindi niya ako pinilit sa kahit ano. He just was there. I guess that's when it happened. Sobrang miss na miss ko siya kapag aalis na siya at excited akong bumalik siya. Tapos pinapangarap ko nang may mangyari ulit sa amin. I started falling for him. Hindi biglaan. Iba, mas steady at mas mabagal pero mas totoo. Na-appreciate ko ang mga maliliit na bagay na ginagawa niya para sa amin ng anak niya. Yung mga bagay na hindi ko napansin noon. Na-realize ko hindi lang niya ginagawa ang lahat ng yon out of obligation kundi talagang napapamahal na kami sa kanya. Isang gabi pagkatapos naming patulugin si Gail, nag-dinner kami. Kaming dalawa lang. May comfortable silence sa pagitan namin. At for the first time in a long time, I felt at peace. Tapos biglang nagsalita si Lucas. "I've always thought you were kind and beautiful," sabi niyang medyo nailang pa. "Kahit nung kayo pa ni Marco. Pero off-limits ka nun. Pero kahit nun palagi kong naiisip na ang swerte niya sa'yo."
Hindi ako nakapagsalita agad. Nagulat ako sa mga sinabi niya. Hindi ko alam na ganun ang tingin niya sa akin dati pa. Noon ko na-realize na siguro mas nauna pa siyang na-fall sa akin. Nakikita ko sa mga mata niya. Hindi ko rin kayang balewalain ang dedication niya sa pamilya namin. Yung effort niyang pauwi-uwi at yung pag-aayos niya ng papers para makasunod na kami sa London. Sa gabing yon, natuloy na ang proper honeymoon namin. Grabe ang kilig ko hanggang ngayon kapag naaalala ko. This time it was tender, real, and so much more meaningful. It was magical. Wala nang awkwardness at all. Kinabukasan, nagising akong nakayakap sa kanya, sa asawa ko. At hindi na ako confused. Sobrang ginhawa ng pakiramdam ko. At after a few months, nakarating na rin kaming London. Nandito na kami ngayon. Nasundan na rin si Gail. As for Marco, nagsorry siya sa akin pero hindi na kami nagkita after that since sa Pilipinas siya based. Totally wala na akong feeling sa kanya. Sabi ni Lucas, wala daw issue sa kanya na ex ako ng kapatid niya. Basta daw mahal niya ako for everything that I am. Hindi ko inasahan ang lahat ng ito. Kung noon may nagsabi sa akin na si Lucas ang makakatuluyan ko, siguro natawa pa ako. Pero ngayon, habang pinagmamasdan ko si Lucas at ang mga anak namin, palagi kong naiisip na hindi pala sa lahat ng pagkakataon nasusunod ang mga plano natin. At kung minsan yun pa mismo ang dahilan, kaya nagiging makulay at masaya ang buhay.